Ayan, isa pong mapagpalang pagbati dito sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Magandang gabi po sa inyong lahat at sana manawari nasa mabuti kayong kalagayan saan man kayong sulok ng daigdig naroroon. At dito naman po sa mga administration nitong Andres de Saya at sa lahat ng kanyang mga cabinet secretary kasama na si Liza, at dito sa mga politikang magnanakaw na ito, magkandamatay na lang kayong lahat, mga buwakan ng ina nyo. Ito pong inyong mapapanood na video. Grabe, talagang mapapamura kayo rito. Kung inyo pong natatandaan, ito pong si Michael Ma. Michael Ma po yan ha. Na yan po ay uh, naging controversial din yan at kasakasama po yan ni Liza sa kanyang pagiging smuggler. Smuggler po itong Michael Ma na ito. Ngayon, ano ngayon kung smuggler itong si Michael Ma, anong connection nito ngayon? Ang connection po dito ngayon ay inappoint na ni Andres de Saya bilang Special Envoy to China. Oh, see? Grabe ang mga putang mga pa na ito. Lahat na lang, inampun lahat ni Liza itong mga putang mga pa na ito. Mga smuggler na ito. At uh, talagang nakakapanginig laman at uh, talagang uh, talagang ka, da, ka nako. Sabi ko nga, pag makita ko lang itong mga animal na ito, talagang uh, paghahatawin ko ang mga mukha nitong mga animal na ito hanggang sa malagas-lagas ng ngipin nitong mga animal na ito. Grabe. A special envoy to China. Itong smuggler na itong si Michael Ma. Kasama rin yan yan dyan eh, yung uh, smuggler na kapatid ni Liza eh. Diba? Yung si Martin. Oh. Grabe. Grabe na to. Talagang uh, lahat na ng mga mga tulisan, lahat na ng mga sindikato, smuggler, nandito na sa cabinet secretary nitong si Andres de Sayang animal na ito. Ito po at uh, uh, sabay-sabay po natin panoorin at uh, ito na po at uh, para malaman po ninyo ang kabuisitan nitong mga animal na ito.
Smuggler. Ginawang special envoy at hindi nila in-announce sa taong bayan. Bakit Congressman Suansing, Toto Suansing at Congressman, okay, Joey Salceda, nabusalan na ba ni Martin Romualdez ang mga bunganga ninyo? At never ever nyo nang itinuloy itong agenda ninyo para sana marinig ng taong bayan ang paggisa ninyo kay Michael Ma?
Isang nakakatawa na lang na nakakainis na naman ang pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Dahil ang inaabangan na si Michael Ma na inaasahan na sa hearing sa Congress makikita. Dahil nangunguna ito sa listahan ng mga sangkot sa agri-smuggling, ay naka-appoint na pala bilang Special Envoy of the President to the Peoples of the Republic of China.
Kaya naman.
Ayon sa komento ng ating mga kababayan ay nabuo na talaga ang unit team with smuggler, hoarders, drug lords, oligarchs, makakaliwa and justice na Remulla, korupsyon ng mga congressman at iba pa. Yan ang bagong Pilipinas, bagong mukha. Hindi pa ay hindi ito nabalita sa mainstream media. Pati ang Kongreso at Senado ay tahimik din.
Anong ibig sabihin nito? Ang gobyerno natin ay sabog. Ang gobyerno natin ay bangag at araw-araw, minu-minuto, sigu-segundo ay pinapatay nila ang kinabukasan ng Pilipino. Smuggler! Ginawang special envoy at hindi nila in-announce sa taong bayan. Kaya anong ginagawa ng mga tao sa gobyerno natin? Anong ginagawa nyo? Nagnanakaw lang? Nangungurap lang? Itong pinangalan ng smuggler ninyo, ikaw. Congressman Suansing, bumilib ako sa iyo nun eh. Ang tapang-tapang mo dito sa smuggler na to, mga smuggler na ito. Yung mga pina- Kasi itong mga sinasabi ko sa inyo, hindi ko naman to katang isip, mga kababayan. Itong pinang- mga pangalan na ito, ay galing po ito sa Congress. Hindi ko to gawa-gawa lang na one day nagising na lang ako ay mag-iimbento tayo ng mga pangalan. Diba? Galing po ito sa Congress ang mga pangalan na yon. So, bakit Congressman Suansing, Toto Suansing at Congressman, okay, Joey Salceda, nabusala na ba ni Martin Romualdez ang mga bunganga ninyo? At never ever nyo nang itinuloy itong agenda ninyo para sana marinig ng taong bayan ang paggisa ninyo kay Michael Ma. But lingid sa aming kaalaman, di ba, hindi naman ako nagpa-follow ng uh, ano, Chinese Embassy, you know? First time ko lang sila napanood. Ay inappoint pa pala ni Kuting na special envoy niya na never ever sinabi sa taong bayan. Anong ibig sabihin niyan? Rupert Magsales. Ang gobyerno natin ay sabog. Well, ang gobyerno natin ay hindi para sa atin, hindi para sa taong bayan, kundi para sa mga smuggler, para sa mga pulboronic, para sa mga ngamkam. Pag-aari na nila ngayon ang pera ninyo, kaya pag hindi kayo kumilos na mag-speak up day, I hope may natitira pang matino dyan sa gobyerno. I hope. Dito na ako makapit. Parang wala na eh. Konting-konti na lang.
Tsaka yung, yung hindi i-announce, mga kababayan, ng, ng Presidential Communications, ng Philippine News Agency, at walang balita kahit saan sa, sa mainstream media. Pero ang pinakikialaman natin dito, maliban sa nakikinabang si Michael Ma sa kanyang smuggling business, nakikinabang pa sa power, okay, by using diplomatic passport, di ba? By using yung kanyang uh, pagiging special envoy na hindi ipinaliwanag sa taong bayan. Sabi ko kung ano ang ano yung hinahawakan niya, ano yung mission niya as special envoy. Walang kahit a Department of Foreign Affairs. Magkano ang sweldo niya? Ano ang ginagawa niya? Tahimik. Di ba? Ano? Mga illegal sa China. Kaya talagang, di ba, ang business nila is illegal eh. Smuggling nga eh. So yan ba ang role, kuting ng Norte ni Michael Ma? Lalong pa mag, mag-import uh, kayo at mag-smuggle kayo? Para talagang lalo niyong pahirapan ang mga magsasaka, lalo niyong pahirapan ang mga magdaragat, lalo niyong paghira, pahirapan yung mga uh, livestock farmer. You know, hindi lang yung nagpa-farm ng ano eh, ng mga mga prutas o gulay. 'Di ba? Ano yung purpose niya? At hanggang kailan siya dyan? Mga kababayan. Kawawa na yung mga negosyante natin, yung mga talagang mga small farmers natin sa mga probinsya na pinapatay ang kanilang mga negosyo ng hinayupak na Bongbong Marcos Junior Koting at ng kanyang asawa at ng Speaker of the House at lahat ng kasabwat nila. Ito na nga si Michael Ma. Pinapatay nila ang kinabukasan, inuubos nila ang dugo ninyo. So kailan kayo kikilos? Kailan kayo magsispeak up day?
Kaya naman, narito pa ang mga komento mula sa mga dismayadong netizen. Akala ko ba your days are numbered, mga smugglers na appoint pa? Unity team with smugglers, hoarders, drug lords, oligarchs, corruption of congressman, Makabayan Bloc, and Justice Remulla, et cetera. Yan ang bagong Pilipinas, bagong mukha. Kung reluslus na sinatong, anong masasabi nyo sa Special Envoy to China? Na alleged name smuggler na Michael Mahuli ang mga smugglers, ipinoproteksyonan mo pa.
Ano ma?
My God, anong klase kang presidente? Niloloko mo at taong bayan. Hindi sumipot sa hearing ng Kongreso pero sumipot sa pag-appoint para sa posisyon niya na envoy to China.
Na.
Ngayon, sino ang lutang? Mga tang inumin nyo. Nasaan ang mga pulangaw?
Puro sindikato.
Labas. Sindikato na, kung di naman komunista. Bukod pa sa mga dilawan, kapag talaga ng mga peslak nila. Ayun lang, Budol Israel talaga, nakaka-disappoint. Grabe, napahiya bigla ang dilawan. Nadaig na sila ni Budol Budol man sa pagkawalang hiya. P B B M, mas simpleng delikadesa na lang, wala na ba talagang natira? Kaloka. Yan na ba ang utos ng ahas na kinatakutan mo, si Lisa Babe?
Grabe.
Paano na ang taong bayan kung puro smugs na lang ang produkto sa bansa?
Lalo magtataas ang lahat ng bilihin dahil kontrolado nila ang presyo. Kawawa magsasaka at mga mangingisda. Lalong walang kikitain, mawawala ng hanap buhay. Lahat ng mamamayan apektado ng pagbangon ng lahat ng bilihin. Yan ang pangako ng kuting at babaeng ahas na lutang sa pulboro. Oh, talaga naman, galing ng admin ngayon, smuggler ang inappoint, wala na bang ibang tao sa Pilipinas? Kailangan pa ba ang mga smugglers ang magtrabaho para sa Pilipinas? Wow, congrats, kuting-ting, more shabu coming to town na. Puro hay na ang mga Pinoy. Ang Senado at Kongreso, makakasagot na sila sa lahat ng kalokohan sa gobyerno.
Tahimik Pinoy.
Maingay lang kung may pilit siraan. Kaya nga, alang mahuli na smuggler kasi sila nga mismo ang sindikato. Special envoy, special smugglers, ibang klase mga mandurugas. God have mercy on your people. Protect our country from the corrupt government, corrupt politicians, drug addicts, drug lords, terrorists, criminals, syndicate smugglers, and fixers. I say these things in the mighty name of Jesus Christ. Amen. God please fail those evil people. Sabi ni P B B M, bilang ng mga araw nyo, mga smugglers. Dahil i-appoint ko na kayo as envoy sa China. Dapat na talagang maalis na ang presidente ngayon. Grabe ang asawa niya, di makontrol. Kawawa ang Pilipinas ngayon, lalo lumakas ang droga. Tahimik dyan sa appointment ni Michael Ma ang Congress at Senate.
Droga.
Halal sila ng taong bayan. Malaki talaga ang difference between the past admin at ngayon. Napakatahimik ng media, mapa-oposisyon at admin. Nasaan na yung laging sumisigaw sa kalsada? Mukhang nagsanib na yata ang mga kasamaan. So disappointing. Dapat wakasan na ang mga protector ng N P A, hoarders, smugglers at oligarchs sa Pilipinas. Sila ang nagpapahirap at nagpapalubog sa bansa. Sira na talaga pag-iisip itong budol-budol, polvoronic, shabuyas. Di naman papatunayan na adik sa droga ang presidente ng Pilipinas. Imbis na ipaaresto dahil drug dealer, hoarder, smuggling sindikato. Ang galing, holy cow.
Anak.
Ang jongjong yan. Ayaw talaga nilang bitawan yung insektong smuggler na yan. Napaghalata na talaga ang mga to. Alaga yan, Liza Smugs, Polvoronic. Palubog na ng tuluyan ang Pilipinas, sindikato at elitista na lang namamayagpag. Sa isang pagkakamali na pag-vote, ano nang solusyon sa paulit-ulit na lang bang ganito? Hala, bakit isang smuggler ang inappoint? Kuting ng Norte, si Liza Ahas ang may pakana dyan.
O M G.
This administration is so cursing. Those who are smugglers, what a bloody joke. This government is run by clowns. W T F, this administration continue to budol the Pinoy people.
Pambubol.
Budol, the worst admin in the history of the Philippines. B B M, kaliwat kanan, lokohan at nakawan na ngayon. Mas lala pa to sa Noynoy admin. Walang kwenta media ngayon. Dami mali, hindi nababalita. Walang kahihiyan na talaga itong administration ngayon. Ginawang bobo na ang mga Pilipino. Sobrang galit na yata sa pagkamkam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.